Bea Alonzo, walang kupas ang kagandahan ng aktres. Ang mga ganap nina Bea Alonzo kasama ang buong cast ng Widows War sa kanilang Grand Conference, ang upcoming drama series. Gagampanan ni Bea ang role as Samantha Castillo. Here comes Carla Abellana as Georgina Balay Palacios. Narito ang buong cast ng Widows War, kabilang na sina Jean Garcia, Jackie Lou Blanco, Tonton Gutierrez at marami pang iba, with Direk Jake Dulay. Narito ang sagot ni Bea Alonzo sa tanong kung bakit daw ito blooming.
Sa village bago <laughs> ganito. Um, I don't know.
Happiness.
Hirap namang sagutin.
At narito din ang sagot ni Carla Abellana sa tanong kung bakit din ito blooming.
Siguro yung ano, if you focus on yourself, baka yun yung nagiging effect if you
Ah, siguro yung pag-aalaga ko sa sarili and the importance
Ayon kay Carla Abellana, ang pag-aalaga sa sarili ay isa din na nakaka-blooming ng tao.
yourself with people who lift you up. Yung bang parang uh, doon po tayo sa masaya, sa good vibes, yung ganun po. Ah, iwas tayo sa ah, yung
Dagdag pa ni Bea Alonzo, ang pag-artista daw ay may kabaliwan, kabutihan at may kasamaan.
Naman perfect. May kabutihan tayo, meron din tayo kasamaan, may mga bagay that pisses us off, may mga bagay, may kabaliwan din tayo lahat, di ba? But somehow, bilang artista,
At ayon pa, Bea at Jean suki daw sa sampalan tuwing may pelikula o drama series.
Hindi, nakatikim na siya ng sampal. <laughs> Nakatikim na ng sampal, yes. Pero namiss mo ba yun, baby?
Bye! Namiss ko yung, namiss ko yung, ano,
Dito sa Widows War drama series, nag-reunite ang mga beteranang actresses at actors.
Hindi, pero si Miss Jean naman, she's, uh, she's very professional as an actress. Marami kaming mga eksena dito, obviously na very physical. Meron pang mga eksena na ilulublob niya ako sa dagat and stuff like that.
Successful naman ang Grand Conference ng Widows War.
Pero, dahil nga, she is Jean, is Jean Garcia, alam naman natin kung gaano siya kagaling, na, na pag-uusapan namin kung paano madadaya yung mga bagay-bagay na